And nandito tayo ngayon sa Barangay Buayan, uh, part ng Kabasalan, Zamboanga Sibugay, pang uh, alamin natin yung uh, mga variety of coconut dahil ang lugar na to ay breeding farm. So dito nila binibreed para magiging hybrid yung dwarf at saka yung mga tall coconut. So sa nakita natin sa likod natin, kaiksi pa lang, no? Uh, I think one meter lang to, pero tingnan naman may bunga na ang siksik, then malalaki. Nakita natin yung mga uh, iba't ibang klaseng variety ng coconut. Pansin ko na may mga kulay-kulay yung mga bunga. Bakit po?
Ang kaning yellow ang pintal sir, kuan na siya. Ah, takunan and then ang red is ang katigan. Ah, mao na siyang mga duha ka variety diri nga available diri sa among area, sir. And then napay isa katong M R D, ah, what, which is wala to siya diari. Then mo na siya mga gina-hybridize karon para ang mga bunga niya is mo na ginahatag namo sa P C A para i-distribute sa mga farmers.
Kaning mga bunga ani, pwede ba maka-avail ang mga tao ani?
Ah, pwede sir, if ever ang kaning mga hybrid sir, dili kay ko kabalo sa process ani kay kami maghatag ra man gud mi sa kuan god sa P C A. Pero ang katong mga dwarf nga ang O P B ani katong wala pa na hybridize is pwede mo avail ang mga farmer.
Hmm.
Ah, mag-submit lang sila og deklarasyon basta na itong proof of ownership nila sa yuta, and then pwede sila mokuha og by hectares. Ah, ang isa ka hektarya is ihatag sa ila is around one forty-three.
Unsa man to? Libre lang to or libre lang?
Ah, libre siya sir. Ah, libre lang.
So kinahanglan magpa-member siguro.
Yes sir, magpa-member sa katong mga assigned C D O sa ano, municipality nila.
Pag dili ka member, di gyud ka maka-avail ani.
Dili gyud siguro sir kay kasab-an pa mi mo release diri sir, dapat i-kuan jud siya.
Oo.
Na mutawag ra man gud ang mga kuan sa moa.
So naa gyud tong mga proof, no, nga nakayuta nya member jud ka.
Yes sir. Ah, na mga proof and then pag ma-approve na sa ano, siguro dito sa office nila, then mutawag na pud sa mga tong asa nga municipality ang mukuha. Then pwede dire naa pod sa Artilim or asa dapita pwede sila mukuha sa ano, available nga mga dwarf.
So sa mga native nga variety ng mga wild karon, pwede po na naong sistema kuan og kuan male nga flower.
Ang ambot lang buga sir, ang ilang ginapangita man lang nga variety ko itong mga tol katong mga mga Laguna, Baybay, asa ba lain George?
Hmm, okay.
Oh, Tagnanan.
Laguna.
Mura man ginakuan nila gud.
Pero katong native pwede po jud siguro, no?
Oh. Nga na sistema ba gikuan og kuan.
Oo.
Nama garent man pud sila katong mga native nga kuan. Pero pili mga depende sa variety lang gyud. Pero og kanang pangkupras-kupras di na guro kuan kay
Dili kanang dili man ka member, dili man tanan member sa P C A. So maghimo sila yung nana ko galingon nila ba?
dili dili ma-process sir, lisod. Wala man kay spray, lisod kay itong i-process nila sir, daghan tog test nga kuan.
Dili lisod. Ah.
Napatay ko tong mga unsa mga test ito, daghan kay process sir oy.
Gusto ko sanang tikman kung gaano kasarap yung bunga nito, lalo na yung buko. Pero dahil breeding farm to, Ah, mahal yung bawat isa nito, nasa two hundred or three hundred pesos. So kung napapansin natin, may mga tali ito. Tinatalian talaga nila dahil, ah, pag hindi nila tinatalian, maaring malalaglag yung mga bunga dahil sa sobrang dami. Ah, nasa ten to sixteen perasong nyog sa isang bulig or bunch. Kumpara natin dun sa ordinary na coconut is nasa walo lang. lima hanggang walo or pwede ten na piraso. Sa mga may lupa dyan, pwede na kayong magpa-member sa P C A para ma-avail ninyo yung mga gantong variety ng coconut.